Para sa mga nangungunang balita ngayong umaga, makakasama natin si Joel Reyes Zobel. Good morning, Joel.
Good morning, Susan. Good morning sa ating mga kakapit kabalitaan ngayong Thursday morning.
Ay ilang araw na lang po, eh mag Noche Buena na tayo ha. Tandaan, mas mainam na bumili raw ng maaga dahil mas mura raw ang mga ito.
Mm. Alamin nga natin mula kay Bam Alegre kung may presyo ng Noche Buena items, kung anong presyo ng mga Noche Buena items at kung ito'y nagtaas na. Bam?
Joel, Susan, magandang umaga at sa lahat ng mga nagkakape at nakikibalita ngayon. Para sa mga kapuso natin na hindi pa nakakapamili ng kanilang mga sangkap at sahog para sa Noche Buena, eh marahil nababagay sa kanila yung kasabihan ng mga matanda na ano pang hinihintay nyo, Pasko. Dahil inaasahan daw na tataas ang presyo ng mga bilihin lalo't papalapit na ang Pasko, kaya ang payo natin sa mga mamimili, agahan ng shopping para iwasan na rin daw yung cramming. Sa mga Noche Buena items, bahagya ng tumaas ang presyo ng gatas na evaporada at kondensada. Ang lata na dating twenty-three pesos, karaniwang nasa twenty-five pesos na. Pareho pa rin ang presyo ng ilan pang bilihin katulad ng tomato at spaghetti sauce na mula seventy to eighty pesos ang presyo. Ang elbow macaroni at pasta naman naglalaro sa one hundred ten pesos ang kilo. May mas maliit na uri nito para makatipid na nasa sixty pesos ang kada kilo. Ang cooking oil nasa fifty-five pesos ang kilo kapag selyado. Mas mura kapag tinataka, limang piso ang diferensya. Ang fruit cocktail naman at iba't ibang prutas hindi pa tumataas ang presyo dahil hindi pa naman malapit ang medianoche. Sa karne naman, ang manok, one hundred thirty-five pesos ang isang buo. Para naman sa mga choice cuts katulad ng pakpak, dibdib at hita, one hundred forty pesos ito kada kilo. Para sa baboy, one hundred seventy pesos ang isang kilo at ang karaniwan daw binibili ng mga mamimili ay ang kasim para sa sinigang. one hundred eighty pesos naman kapag liempo. Mas mahal naman ang baka na two hundred forty pesos kada kilo. Para mas makamura, one hundred seventy pesos lang ang isang kilo ng buto-buto. Bagamat mas matumal daw ang bentahan sa mga Noche Buena items ngayon, hindi naman daw matumal ang pagbenta sa karne ayon sa mga tindero nito. Pero ayon sa ilang mga mamimili, hindi pa man tumataas ang presyo ng mga bilihin, abay mahapdi na raw ito sa bulsa.
Baboy at saka baka rin mabili. Probinta.
Ngayon ba, masakit na ba sa bulsa itong mga bilihin?
Super duper.
Joel, Susan, kung papansin niyo yung uh, kinapanayam kong uh, naghahati ng karne, eh, hindi ako tinitingnan. Busy-busy sa paghiwa dahil marami siyang customer ngayong umaga at sa ilang mga uh, ating mga customer na nakausap, eh, nag-iikot-ikot sila. Eh, sabi nila hindi pa naman daw ganong ramdam yung pagbabago at uh, inaasahan ng mga tindero na magkakaroon daw ng uh, pagdagsa ng mga, pasa, uh, mga mamimili ngayong paparating na mga araw dahil nga ugali daw ng ilang mga Pilipino yung cramming na tinatawag. Nagsimula na rin daw kahit paano yung Christmas rush dahil kaliwat kanan daw yung mga naging Christmas party. Yan ang pinakasariwang mga pangyayari rito sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Balik sa inyo, Joel, Susan.
Maraming salamat, Bam Alegre.